Ikapito ng Oktubre, taong isang libo't siyam na raan at labing lima. Nagsimulang bumagsak ng tuluyan ang kabisera ng Serbia na Belgrade nang ito'y sakupin sa pangalawang pagkakataon ng mga Austriano at Alemang sundalo. Naunang sinubukan ng Imperyong Austria-Ungria ang paglusob sa Belgrade sa pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig, ngunit nabigo ang mga ito sa kabila ng kanilang lamang sa tao at kagamitan na naging simbolo ng katatagan ng Serbia sa unang parte ng giyera. Inilunsad naman ang kanilang pangalawang pagsakop kasama ng Alemanya, ngunit hindi ibinigay ng mga taga-Serbia ng madali ang kanilang kalupaan at lumaban hanggang sa hindi nila kayanin ang mga lumulusob. Naging tanyag dito ang isang talumpati ng kanilang opisyal upang palakasin ang kanilang loob sa kabila ng pagkasiguro na sila'y mamamatay, ngunit bilang mga bayani na inalay ang kanilang mga buhay para sa lupang sinilangan. Bumagsak ang lungsod sa ikasyam ng Oktubre at kasunod na nito ang Bulgaria na naging hudyat ng tuluyang pagkontrol ng mga Aleman at Austriano sa rehiyon.